Tago ko muna. Ay! Nakahubo na.
Laging ganito, lagi akong
Hala.
Taga saan si Ma'am Waray?
Di Kawayan.
Ay, Kawayan, Bulacan.
Shock!
Bakit? Ay, Baby Jeline. Bakit?
Wala lang, kinikilig.
Wala pa nga. Huwag ka malikot. Ayusin mo yung camera mo. Ilagay mo lang kasi yung camera mo. Ito para hindi naman mapakalit, oh. Ilagay mo yung camera mo ganun. Para hindi tatalon-talon. <clears throat> Ano kailangan ni ma'am? Huwag ka kasi munang ngumiti. Nauna yung ngiti eh.
Hindi na, hindi na.
<laughs> Yay. Hindi ka makapaniwala? Hello. Ay, magsalita ka. Ba't di ka makapagsalita? Sige, Boss Jake. Hi, Idol. Ma'am, bakit di ka makapagsalita?
Hello? Ang gwapo mo!
Hello? <laughs> Wanted sweetheart ito, ma'am. Ay, Lady Boss. Naghahanap ka? Ay, Marina girl.
Meron ba? Ikaw na lang?
Hanapan kita. Ano naman yung nakita mo sa akin?
Ikaw na lang. Nakakita na ako eh.
Lulunok ako ng laway nito lagi, guys. Ala, dumila.
Lo, di ako makapaniwala.
Ay.
Nakapasok ako.
Ay. Nanginginig ba? Nanginginig ba? Iyay. Mag-aantay ka ng mahabang pila, ma'am.
Kaya ko to, kaya ko to. Sige po. Kaya ko to.
Mag-aantay ka ng mahabang pila.
Hindi, ikaw na lang. Ikaw na lang.
Mag-aantay ka ng mahabang pila kasi 115 na sila, pang 116 ka.
Okay lang.
Nabuang na sa tani, oy.
Ngayon. Ma'am. Sabi ko, mag-aantay ka ng pila, pang 116 ka na.
Ba't ako mag-aantay ng pila kung pwede na ngayon na?
Titira ka talaga? Hindi ka naghahanap?
Hindi. Ikaw yung nahanap ko eh. Ang tagal kong nag-antay, ang tagal kong pumila dito. Para lang makapasok tapos makahanap lang nina.
<laughs> Hi, Jolab. Bakit ano bang meron kay 2.0? Bakit hindi nyo makita sa iba? Ha?
Gwapo.
Hello? <laughs> Magsalita ka.
Kinakabahan ako.
Ba't ka kinakabahan?
Nakapasok ako eh.
Gusto mo ba ilabas ko?
Wag na.
Ay!
<laughs> Diyan lang muna.
Atras ka, atras ka konti. Ilang taon ka na bang single?
Magto 2 years na.
Magto 2 years na. Wala kang ka-LDR bago pag sa loob ng 2 years na yan? Meron, wala?
Wala.
Nakatutok ka kasi. Tutok na tutok ka eh. Kung gusto niya akong lamunin, guys.
Pero gusto ko lunukin ng buo eh.
Hello. Asan ka ngayon? Nasa Bulacan?
Nasa Meycauayan ako.
Ah, okay. Ay. Kung may aakyat ba dito para kausapin ka, kausapin mo ba?
Ayoko. Ikaw lang gusto kong kausap.
Bakit? Patay. Alam nyo guys, gusto ko na magbago. Pero paano ako magbago kung ganito?
Huwag ka na muna magbago. Papasukin mo muna ako.
Ano, no, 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 no? Ano, no? Wag muna. Ano?
Huwag ka muna magbago. Papasukin mo muna ako.
Ay, ay.
Papasukin ka o papasukin mo to?
Pwede? Bot?
Ala. Diyos ko Lord, ano nangyari sa mundo? Ah. Ibig sabihin, libre si 2.0 sa'yo.
Bahala kayo dyan, akin na to.
No? <laughs> Ako intindihin mo, huwag ka muna magbasa ng comment. Libre ba si 2.0 sa'yo? Babasa ng comment kasi ito eh.
Hindi ako nagbabasa, tinititigan kita.
Bakit? Nasa harap mo na ako.
Ang pogi mo talaga.
Talaga. Hi, Course.
Focus lang tayo, huwag muna tayo kiligin.
Talaga, hindi ka kikiligin.
Tago ko muna.
Bakit ba ako laging ganito?
Ay, nakahubo na.
Lagi akong
Kala ko ba hindi ka kikiligin?
Di ba pigilan eh.
Hindi mapigilan. Ibig sabihin, pag nagkita tayo, wala nang usap-usap yan. Diretso na.
Wala na, pasok agad.
Ha?
Wala na usap, pasok, pasok agad.
Agoy. Ay, pag-isipin niyo yung mga sinasabi niyo, ah. Sa kanya galing yun, guys. Hindi sa akin galing yun, guys, ah. Ano yan, Course? Totoo ba yung sinasabi nito, Course? Ikaw ang mag-analyze, Course, kung totoo yung sinasabi ni Walay Girl. Totoo ba yan? Yung sinasabi mo na, oh, magbasa ka pa ng comment, baba kita.
Hindi ako tinititigan na kita.
Hindi,
Mamaya na ako magbasa. Comment ko to eh.
kaya nga, moment mo to. Ingatan mo, baka maibaba ka.
Ah, huwag naman.
<laughs> Ilang buwan ka na, ilang araw ka na bang nakabantay dito?
Ang ingay dito.
Ha? Patayin mo kasi electric fan mo.
Huwag mainit.
5 counts na patay mo na electric fan mo, ah. Pag hindi, baba kita. Isa, dalawa, tatlo,
Huwag na.
apat. Ayaw mo ibaba? Ayaw mo ipatay, patayin yung electric fan mo.
Huwag!
Patay mo.
Huwag!
Patayin mo nga. Masakit sa tenga. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Lalayo na lang ako.
Baba kita.
Huwag.
Patayin mo nga electric fan mo.
Di ba? Ano?
Ano na?
Tiisin mo muna yung init para mabasa ka.
Ano sana nga.
Ay, ay. Wait lang, hawakan ko muna sa baba. Ala, basa nga.
Sana.
Ano ba tong live ko, guys? <laughs> Ah, hindi ka talaga,
Bakit ba ako naligaw dito?
hindi ko alam, parang sinadya mo. Ako ba, ako intindihin, may baba kita dito. Sige. Naiinis na ako, kanina ka pa.
Kaya na pa kita iniintindi.
Ha? Hi, girl.
Kaya na pa kita iniintindi.
Ako umintindi sa'yo dahil hindi ka umintindi sa akin. Mm. Ano yan? Kasi pang 116 ka na. Okay lang sa'yo?
Ayoko sa 16, doon ako sa una.
Ay, galingan mo.
Doon ako sa una yung magantay. Ang tagal.
Mm. Bakit ano ba yung lamang mo dun sa mga nauna? Ah.
Ano, no?
Ano ba yung lamang mo dun sa nauna?
Madami.
Ano nga? Ano?
Ano nga ba? Ganda nila eh.
Kita mo, hindi mo alam.
Maganda sila eh. Lalo na si Maldita, ang ganda.
Oh, ay. Oh, ano nga ang lamang mo sa kanila?
Basta lamang ako, yun na yun. Nakabahan ako.
Lamang ka sa... Bakit ka kinakabahan?
Kinakabahan ako kasi kinikilig ako.
Ano, naglalag niya. Kinabahan ka kasi. Naglag ka tuloy.
Napasok. Lakas mo kasi makapasok.
Naglalag ka day. Ang lakas makapasok. Hindi ko pa nga napasok eh. Abangan nyo ako guys ha. Baka magpa-meet and greet ako guys pag nagkaroon ako ng maraming pera. Makikita nyo ako sa personal pero <laughs> patay kayo dun. Sa bunutan kayo nun. <laughs> Ano?
Namamasa na ako, grabe.
Alam mo bang may... Namamasa ka na? Wait lang, i-check ko muna.
Kanina pa.
I-check ko muna. Guys, medyo malagkit.
Na-check na ba? Kanina.
Ay, Sadako. Grabe ba? Masaya ba dito?
Sobra.
Sobra. Nakaka-tense ba?
Palagi ako nakaabang sa'yo. Di ba ako pinapapasok?
Oh. Ito na. Pinasok ko na. Nararamdaman mo na ba?
Ramdam na ramdam ko na.
Yay.
Yatay!
Ano ba meron kay 2.0 na hindi nyo makita sa iba?
Ang lakas si 2.0.
Alin yung malakas?
Ang lakas makapasok.
Ba't puro pasok yun na yung sinasabi mo?
Ang gwapo.
Makapasok sa? Ilang taon ka na ba, Waray?
30.
30. Ah, okay. 32 na ako. Nakailang boyfriend?
Pwede pa?
Nakailang boyfriend ka na ba?
Single mama ko.
Ilan anak mo?
Dalawa.
Dalawa. Medyo magaling na ito, guys. Oo. Mukhang lumulunok ito ng gatas.
Bilang gatas.
Ano?
Lumulunok ng buo.
Gagi yung tingin niya, guys. Parang, ano ba, pinag-iisipan niya na ako na kung ano-ano. Parang may ginagawa ka na sa isip mo.
Tumatakbo na ang isip ko kanina pa. Una pa lang.
Kagat siya ng kagat ng labi, guys, oh.
Sarap mo lunukin.
No? Paano kung makita mo ako sa personal, anong gagawin mo?
Wala nang kita-kita, lunok agad.
Yeah. Baka mapagalitan ka dyan, ha?
Init na init na ako ah.
Init na init sa? Sa? Pinagpapawisan na siya, oh.
Mainit.
Ano pakiramdam kapag nandito ka na? Ano pakiramdam kapag nasa taas ka na?
Hindi ko maramdaman.
I mean, dito pag nandito ka na.
Nakakaano. Grabe, nakakataas ng energy.
May energy ka sa lagay na yan?
May, hindi ko na nga magalaw eh, sa sobrang nawawala.
Nagka-cramps na ba? <laughs>
Sobra.
Gagi, baka tumutulo na yan.
Kumakawala na nga eh.
Baka tumutulo na yan.
I-check mo nga. Baka sobra-sobra na yung pawis.
Sobra-sobra na. Basang-basa na eh. Sobra na yung pamamasa.
No, hindi ko kasalanan. Yay. Mabilis pala mabasa ang single mom, guys. Anong masasabi mo sa live ko?
Sobrang saya.
Sobrang saya. Sabay lunok.
Masaya pala dito.
Saan mo ako nakita? Sa Blue App o dito?
Sa Facebook. Tapos inabangan kita.
Tapos
Tapos inabangan talaga kita dito.
Oy, ang galing.
Palagi kita napapanood sa Facebook eh. Kaya sinusundan ko lahat ng ano mo.
Ano? Anong pwedeng maging usapan? Kailan?
Depende sa'yo kung anong gusto mo. Susunod ako.
Para maumpisa na. Ay, ay. <laughs> Gagi. Oh, naligo ka na ba?
Pwede ako bumaba.
Ha?
Pwede ako.
Ano?
<laughs> Pwede sa baba magsimula.
Ay. Sino mauuna? Ikaw o ako?
Kahit sino, basta pwede.
Grabe si Mamba. Yung mga pinagsasabi mo, pag-isipan mo ha.
Isip niyo, basta ikaw.
Oh. Moment na to, guys. Happy ka naman na nandito ka na. Yung ngiti niya, oh. Sobra-sobra ba? Lo. <laughs>
Init na init na init na ako dito ha. Tagal mo.
Ay, inaabangan mo talaga ako. Kung alam mo lang ang aking... Okay, maraming salamat ha, Waray, sa pag-akyat kasi hindi ka naman naghahanap. Hindi naman kita pwedeng ibigay sa iba kasi ako naman yung gusto mo.
Thank you sa pagpapasok. Baba mo na ako. Thank you.
Papasok.
Di ko na mapigilan yung kilig ko.
Ah, sige. Ingat. Thank you.
Sarap mo talaga lunukin eh.
La. Ah, sige, sige. Bye-bye.